Hi. Among silingan nga gwapa, nga dalaga. <laughs> Hmm. Nagbulak si Tamoy Moy. Kaligo na dito, Moy.
Niya mga niya ron.
So murasa di ka mo kuan di ay. Dili mo mosayoron?
Wala may duty ron. Kay mo pa mi siya.
Aw. Magbalhin kog kuan didto ba?
Hmm.
Wala, namatay ang tanglad isa, asa naman to?
Dara o sa lalong sa bulag klabo.
Dili na to diri oh, nara oh, hapit na namatay lagi oh. Ubuhi ra gud na kani ba, ibalhin na to didto.
Balik na to na dito.
Kana wa na ko gipangibot kay ibalhin iyang hapon.
Sige. Ato ni gurong, wala ato ni gurong ning orange.
Dala tag to. Dala tag tubig.
Orange sino?
Ambot lang. Hmm.
Nakailangan gibugwak ko tayo ang lakay.